Hello mga kasakol, for today's episode, magluluto po tayo ng tilapia. Huwag po puro prito ang gawin nyo, oh. Gawin nyo din po ito. Ito yung pinakatiyan ng tilapia. Sausaw natin sa toyo. Kanin. Ang gagawin po natin, una, yung ating tilapia ay atin pong huhugasan. Ayan po, ang lalaki po niya, no? Kahapon ko pa po ito binili. Huhugasan po natin yung tilapia kasi ang tilapiyang hindi hinugasan, kapag kinain mo yan, malansa yan. <laughs> Joke lang. At ito pong tilapia, kailangan ay meron po siyang kaliskis. Ayan, hindi ko na din po pinaalis yung kanyang mga palikpik para kitang-kita nyo, ayan. Pagkatapos hugasan, atin naman po siyang ipapat dry para hindi siya masyadong magtubig. Yan, malinis na malinis na yan. Ipe-prepare naman po natin yung oven. Lalagay natin siya sa 250 maximum po. Ang oven po ay itaas at saka yung baba yung may apoy. Ayan po, napakaganda ng ating oven ngayon. Panghiram natin sa kapitbahay. Eto na, napakalinis na ng ating tilapia. Ang sunod naman natin gagawin, babalutin natin siya sa asin bago ilagay sa oven. Asin. Lagyan natin ng konting harina. Haluin. Basahin lang natin ng konting tubig para kumapit-kapit siya pag nainitan. Yan, ganito lang. Huwag yung sobrang basa, ganyan lang. Ilalatag nyo ang asin. Lalagay natin ang tilapia. Kukubera natin. Ayan, ganyan lang mga kasakol, oh. Ayan, ganyan lang. Ang gagawin natin ngayon, ilalagay na natin siya sa oven. Next, ilagay na natin sa oven ang ating kapitbahay. Ayan, iwanan lang natin dyan ng mga 30 to 40 minutes. At okay na yan mga kasakol. Gawa naman tayo ng sausawan. Sili. Kalamansi. Toyo. Asin. Pangalawang sausawan natin, mayonnaise. Ito, makalipas nga ang 20 minutes. Ayan. Okay na. Ayan. Ito mga kasakol, luto na yung tilapia. Ayan. Mapapansin nyo, ito pong itim na to, itong nasunog na to, ito po'y harina. Tikman na natin. Meron ako ditong mayonnaise, kalamansi na may toyo, rice, palo. Ayan po, hindi pumasok yung... Siyempre, aalisin mo yung balat. Ito yung pinakatiyan ng tilapia. Sausaw natin sa toyo.
Kanin. Unang subo para sa inyo mga kasakol. Ang pansin ko pag ganito luto ay sobrang juicy ng isda. Kain po. Mayonnaise naman. Sarap.
What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga din, JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka urungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga din, JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV. What's up mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. JIGS TV, itungkol lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din, JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali. Sa pitong ulam at tatlong kanin, kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS TVE ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara manood tayo. Iba Ang saya nga kay JIGS TVE, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV.
What's up, mga kasakol?
JIGS TV, kasakol.
Nandito na naman ang inyong katropang mahilig magsakol, JIGS TVE.
JIGS TV, kasakol.
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. Meron na naman pong pumasa sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig, at meron pong dumayo.
JIGS TV, kasakol. JIGS TV, kasakol. What's up, mga kasakol? JIGS TV na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga kay JIGS TVE, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up, mga kasakol? JIGS TV na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga kay JIGS TVE, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol.
Tingnan nyo naman, sobrang ka-juicy.
What's up, mga kasakol? JIGS TV na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga kay JIGS TVE, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV. What's up, mga kasakol? JIGS TV na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga kay JIGS TVE, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up, mga kasakol? JIGS TV na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga kay JIGS TVE, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV. What's up, mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. JIGS TV, ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up, mga kasakol? JIGS TV.